Idol, hala, magsarsiyado tayo ngayon. Ayan, hiwa ko na yung ating sangkap. Ayan. Ayan yung isasama natin. Apat na kamatis at saka tatlong itlog. Tara, umpisa na tayo, mga idol. Okay. Yan pala yung gamit natin. Olive oil. Tara. Init na tayo ng mantika. Ayan. Ayan, lalagay ko na yung bawang, mga idol. Ayan. Isunod natin yung luya. Pag golden brown na siya. Ayan, mga idol, nilagay ko na yung luya. Ayan. Okay, hintayin natin maluto yung luya. Okay. Ayan, sinunod ko na yung sibuyas at saka yung sili natin. Ayan, ilagay lang natin yung sibuyas. Okay. Ayan, mga idol, okay na yung sibuyas natin. Ayan, lagay na natin yung ating kamatis. Ayan. Ayan. Okay. Ayan, lutuin po natin na masyado yung kamatis para lasang-lasa. Okay. Ayan na, mga idol, luto na yung ating kamatis. Ayan. Lagay na natin yung isda. Ayan. Ayan. Okay. Okay. Mga idol, binati ko na yung itlog. Ayan, lagay na natin. Okay na. Ayan. Siya. Lagay na natin yung itlog natin. Ayan. Ayan. Okay. Ayan na, mga idol. Haluin natin. Ayan. Ayan. Ang itlog. Sarap na naman ang kanin nito. Okay. Ayan po, mga idol, luto na. Dito na lang po. Maraming salamat.
Sumusuporta. Bye. God bless.